Ako po si Riro Vincent Balabag, uh, isang fisheries graduate from I S C O F. Uh, bali ho akong namamahala po dito sa area na to. Mahalaga talaga ang pagpapalit ng lambat. Bali, malaking impact nun sa, ba, ano, sa bangos para din maiwasan yung mortality, hindi marumi yung lambat. At kailangan talaga yung pagpapalit regular. So, may apat na klase kaming lambat na ginagamit. Una ay uh, number twenty-two. Uh, doon po sinastock yung four to six grams na similya. Then pag lumaki-laki, uh, mga ten, ten grams hanggang uh, twenty grams, number seventeen. And then pagdating naman ng twenty-five grams hanggang forty, ah, fifty, number fourteen. And then seventy-five grams hanggang pataas, five hundred grams, number ten po. So, kabalikat po nun ang pagpapalit din ng feeds sa kada stage na yan. Uh, una yung fry mass, tapos zero, pre-starter, starter at saka grower hanggang sa harvestable size na siya. Ah, bali po sa number twenty-two, every ten days ang pagpapalit. Kasi ang twenty-two po ay parang maliit. Mabilis po kapitan ng mga barnacles, mabilis dumumi. Tapos dun po sa number seventeen, number fourteen at saka number ten, bali every fifteen days po hanggang po sa ma-harvest na siya. Bali ang isang culture stage ay mga six months. So ang pagpapalit po ng lambat mga twelve to thirteen times. Ang magiging resulta dun sir ay syempre pag hindi napalitan or mali ang palit, ano po siya, kasi ang isda po pag kumain, lumalaki po siya eh. So dapat to may Pagpapalit ka rin ng lambat para yung flushing ng tubig ay mabilis. So pag hindi po nag, ano, nagpalit ng lambat, dudumi po yun. So ang resulta po nun ay maaring magka-mortality. Tsaka or hindi man magiging ano, yung paglaki ng isda mabagal. Tapos yung D O C po ay tatagal bago humarvest. Kasi po pag tumagal siya at mabagal, tataas po ang F C R po. Kasi tulad po ng sinabi ko, hanggat yung isda ay kumakain, lumalaki din po siya. So for example po sa number twenty-two, eh, syempre lalaki ng isda, ibig sabihin po ay hindi na kailangan yung number twenty-two. Para lumuwag-luwag siya or okay yung flushing, papalito tayo sa number seventeen. Tapos po ng number seventeen, number fourteen. Saka hanggang sa paglaki, number ten na po siya. Kasi ano mo naman po eh, grabing effect po pag nagpalit ka talaga ng ano, depending sa size niya. Mabilis po lumaki talaga. Lalo na pag nag number ten na siya, grower na ang ginagamit, so mabilis na po siya lumaki. Kasi po ano siya eh, pag malaking lambat ng ginamit mo, parang useless na siya kasi marami ang stocking. Mas mabilis talaga lumaki pag yung stocking niya ay parang okay lang kaysa sa masikip. So siguro sir, ah, kasi pag sinabi mo kasing business, siyempre pera ang ano dyan. So kung sila mag-ano ng business, so dapat may, may kasirga-, kasiguraduhan. Di ba nga, ika nga sabi nila na pag ikay sumugal, sa ano na lang, kumbaga diretso ka na sa positive. So dapat, ah, gawin nila yung tama. Humanap sila ng taong maasahan nila para may positive effect, para rin ho na kumita. Tulad din po ng sabi ko na ano, na dun sa importansya ng palit lambat, depending sa size, ay madali naman hong ituro sa tao at madaling mapag-aralan yon. Saka pag nakuha na nila, ganun lang, paikot-ikot lang naman ho yun para maging pa-, positive yung resulta.
Kung kayo'y may natutunan sa videong ito, huwag kalimutang i-click ang subscribe button para makatanggap ng updates sa mga bagong Tateh T V episodes.